Bakit? Bakit? Kakain ka? Aray ko! Ayaw ko lumabas, masakit tummy ng mami. Tiyan mo, nagugusot na yan ah. Yung sapin sa upuan, pati yung carpet, ayusin mo. Oh. Ano nga? <laughs> Nasa labas ka kasi pumasok ka, tapos ngayon ako kukulitin mo. Bakit? Kakain ka? Kakain, nagugutom ka na. Maya-maya. Maliligo ka pati ngayon. Oh, tingnan mo. <laughs> Tawagin mo, Papa. Papa? Papa? Tawagin mo na kasi. Asan Papa? <laughs> Tawagin mo. Papa? Papa? Kakain ka? Chingkim pa naman yon, chingkim. Ay, wala pala chingkim. Atay lang yon, balon-balunan. Oh, kakain ka nun. Kakain ka nga. Bye-bye. I-sleep na ako. <laughs> Ay, nagalit. Bakit? I-sleep na nga ako eh. I-sleep na ako. I-sleep na ako. Mag-i-sleep na ako. Bye-bye. Good night. Good night, ang baby. Tawagin mo papa mo. Ako, mag-i-sleep na talaga ako. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, Kidlat. Ay, hindi pala. Bye-bye. Good night pala. Good, good night, Kidlat. Nahilik na ako. Bakit? Gutom ka na? Ano yon? Oh, wag mo ihulog yan. Bag yan ng papa. Oh. Isa. Ano yung gagawa mo nga? <laughs> Ah, buksan mo yung pinto. Mag-aral ka kasi magbukas ng pinto. Ano yon? Ano? <laughs> Ano nga? Oh, ay si Thea kumakain ng chingkim. Oh, kinakain ni Thea yung chingkim mo. Ay, wala. <laughs> Wala ka, wala na nga eh. Kinakain nga ni Thea yung chingkim mo. Oh, bakit? Ah, ayaw ko lumabas. Ayaw ko. <laughs> Ma- Tingnan mo yung carpet dyan, ha. Ayusin mo yan. Ayusin mo yan, ha. Ayu ah, tingnan mo. <laughs> Lalabas. Ah, hata, ano na. Ano na, patayin mo na ako. Dali na, akayin mo, mama. Ah, hindi. Wala. Halika na, Mingming. Lablab mo na, mama, Mingming. Ay, si, ay, si Thea kumakain na ng chingkim. Wow, ang dami-daming chingkim kinakain ni Thea. Ay, yum, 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 sabi ni Thea. Yum, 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 chingkim. Papa? Papa? Si Kidlat, oh.
Si Kidlat, Papa, oh. Bye-bye. Umupo na lang. <laughs>